Sabi nila ang pagkakaibigan, sama-sama kahit saan mapunta. Pero hindi ko alam kung magkakaibigan nga po itong tatlong ito. Pagmasdan, ayan. Kung nakikita po ninyo, nakamotor po sila at tatlo po silang nakasakay. Makikita po ninyo sa gitna yung may hawak-hawak na lagayan ng taho. Ayan, <laughs> napakabilis po nila. Ngayon lang po yan, araw ng linggo, fresh na fresh. Ano po. So, ayan, di lang sila natakot na baka sila mahuli, ano? Dahil merong walang helmet. Merong walang helmet eh, no? Yung nasa gitna. At palagay po natin, maaaring kakilala nila yan o naawa sila kaya isinakay nila. Kaya tingnan nyo naman, no, kahit hirap na hirap sila dun sa kanilang posisyon, basta sama-sama. Ayan, sinundan po natin yan hanggang dito sa may East Service Road pababa. Nasakto lang din po sa atin pong destinasyon. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, oh, mga kainspirasyon, ano. Pero kung titingnan mo sa isang mabuting perspective, sabi nga po, tumingin tayo sa, ang tingnan natin palagi yung mabuti, ano. Eh, tinulungan nila yung ano, kaibigan nila, o kung hindi man nila kaibigan dahil hindi naman natin nakausap, eh maaring naawa lang sila. Naawa sila kaya isinakay nila kahit malagay sa alanganin kasi tatlo silang magkakasama sa isang motor. Kaya lang naunahan tayo nitong nasa unahan ko. Kaya humabol tayo mga tol para lang matutukan natin sila at makunan sila ng video. Ayan o, dire-diretso sila mga tol, oh. Ayan, dito na po yan sa may East Service Road. Ayan. So malapit niya sa may American Wire yan, yung left side natin. Ayan, sa may gasolinahan. At pag tinuloy-tuloy pa yan, inunahan ko na po mga tol. Diyan po yung itong tinatawag nating Walter Mart Bicutan. Ayan, nakikita po ninyo mga tol. Ayan, at nilampasan na nga po natin sila dahil tayo ay meron pa rin pong obligasyon para may deliver yung order ng customer. At dito lang naman po yan sa may Daang Hari ang pasok po natin. At ang destination po natin yan doon sa may Aris Street. Ayan, kung nakikita po ninyo mga tulo o pati yung expressway dyan sa right side natin, no? Oh, dito kasi tayo sa service road. At ito na nga po yung atin pong entrada. Pagpasok sa Daang Hari, mga tulo. Perpetual Village. Pero tinatawag din niyang Daang Hari yung mga tol.
Ayan oh. O, diba? Pasok na pasok. Ayan mga tol, dire-diretso lang tayo niyan. At dyan, at meron po diyang ano, yung tinatawag nating convenience store na Alfamart.